Yung ihi doon, prone ka talaga magkaroon ng infection sa ihi. Kasi, kumbaga, um, as much as possible, pag napuno na yung pantog mo, na meron ka ng feeling na kailangan mo siyang ilabas, mailabas mo agad, no? Kasi, uh, kung naka, ano dyan, nandyan lang siya, mag- magpa-accumulate na ng bacteria.
Palagay natin na traffic ka na isang oras, hindi ka makapunta sa banyo, parang puputok na yung pantog.
Mm-mm.
Masama to. Anong mga sakit pwede mangyari?
Kung U T I naman, no? U T I.
Mm.
Infection sa ihi. Pero kung paminsan lang naman, wag lang magawing madalas, no?
Mm.
So, kung, kung paminsan lang, hindi naman talaga magko-cause agad ng infection sa ihi.
Mas madalas magka-infection babae or lalaki?
Mas common ang, ang babae.
Oh, pero pag ang lalaki nagka-U T I, ibang issue na to?
Ibang issue siya, o, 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 automatic yun, nalilabel agad siya as complicated U T I. No?
Mm-mm.
Ta- dahil nga dun sa anatomy ng lalaki na mahaba yung daanan pa, pero so, uh, pag ganon, um, tinitreat agad yung pasyente. Kasi sa babae, pwedeng mga three days lang yung, kung uncomplicated cystitis, pwedeng three days lang. Pag sa lalaki, automatic, nagsa seven days.
Ano kadalasan cause sa lalaki ng U T I?
Una, kailangan nating i-, ano yung history niya kung merong exposure, no, sa ibang ano, uh, sex, so, sa ibang babae, kasi iba ang management doon.
Exposure sa sex? Okay.
So, titignan natin kung merong urethral discharge, uh, kung merong mga nakikitang mga greenish doon sa underwear or mga parang sipon. Iba kasi ang treatment, diba? Kailangan bigyan siya ng mas matinding antibiotic tsaka yung injectional.